Okay, ito mga sir, tayo ginagawang uh, click. At uh, tinatanggal natin yung kanyang uh, gearing. At uh, kanina pa siya nakikita kong uh, nahihirapang magtanggal. At, at uh, natanggal na naman lahat ng mga tornilyo. Tapos hindi pa rin mahuhugot to. Ano kaya ang pinagagawa dyan? Hugutin mo mga kapulong. Ano?
Sumikip likod nito.
Sumasama yung gearing eh.
Kasi nag nagpapalit yata si sir ng ano ng bearing. Hindi matanggal yung bearing, ginawa sinunog ng sinunog ng sinunog yung butane hanggang sa hindi matanggal, nilagyan ng grasa ulit saka uh, binalik uli.
Tayo na.
Yan. Ito yung pinukpok niya ito.
Ah, yung pinukpok niya.
Yun, yun.
Uh, lipat nga tayo sa kabila, check natin.
Yun yung pinukpok niya. Oo.
Okay, kaya mahirap tanggalin yung ating uh, crankcase na isa dahil tong shaft drive, siguro baka dito nagpokpok, ang pokpok ng martilyo ng ganyan.
Oo, yun.
Kaya ang nangyari, bumuka o bumusal yung ano, yung ating uh, lagayan ng bearing.
Busalsal. Ayun, busalsal oh.
Kaya mahirap siyang hugutin.
Ayun oh.
Na dapat, hindi dapat ginagawa. Kapag once na mag uh, pabalik na tayo, kasi mas madaling magtanggal, once na nagbalik tayo ng uh, nito, dapat ginagawa natin dyan, dito tayo nag uh, sisinsil or nagpupukpok mismo dun sa bearing, hindi dito.
Pukpok ng pukpok.
Kaya ngayon, nung tinatanggal natin kanina, kailangan pa natin gamitan ng rubber mallet na kahit na hindi mo naman gamitin ng rubber mallet, mahuhugot mo yan. Ito, yung uh, bearing sa may shaft drive dito.
Yan, yan yung hindi niya napalitan yan.
Ito?
Oo.
Eh, mali yung nabili natin bearing.
six two oh one, six two oh yan eh.
Saan ba yun?
six two two to.
Eh, meron naman dyan.
Ay, hindi, hindi. Ito, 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 ito.
Ito, pinainit na pinainit to.
Oo, yan. Oo, yan. Tapos, tingnan mo, may mga karton pa, oh.
Yung mga karton.
Oo. Kasi sinaksakan niya ng karton yan, eh.
Oo nga, ano.
Yung basa.
Hmm.
Yung papel doon.
Sinaksakan niya. Oo, yung papel.
Para ano, umangat yung bearing.
Tapos pinakpok. Buti hindi bumutas.
Oo nga. Yan, may mga karton pa, oh.
Tapos gagawin natin, tanggalin natin ito. Ayun, gumaspong.
Ito, busalsal na dito.
Pati dito.
Sa kabila din.
Bumusalsal din.
Bumasalsal yan. Pinukpok nila.
Salsal din.
Ayaw mag ano, ano.
Ayan, check nga natin.
Yung ano niya dito, boss, wala na.
Isa.
Bumuka din.
Naku, pati yung bearing.
Ito, busalsal.
Ayun o. Bumuka mga sir. Kaya napaka-importante dito mga sir na dapat kapag ka once natatanggal kayo nito, yung nut, ang gagawin nyo, ibalik nyo yung nut. Sa ba yung nut? Sa yung nut.
Punggo, yung natda punggo.
Ayan, ayan.
Na dapat kapag nagtatanggal kayo ng axle, dapat ibinabalik nyo, nyo ito.
Saka niya ng ano, pinakita niya ng karap-karap na pinakita niya.
Kung uh, ito pa rin yung gagamitin nyo.
Pinakita
Ibalik nyo to na ganyan, tapos gumamit kayo ng uh, socket, yung kahit yung extension, may malaki naman yung butas nun, ipasok nyo dyan.
Ganun nga lahat yun.
Para hindi masira ito. Dito kasi ginawa, pinukpok dito.
Tapos pinalitan niya lahat. Pinalitan niya.
Martilyo ginamit, pinukpok dito para matanggal.
Yan, sinunog niya yan.
Hanggang sa, siyempre mahirap tanggalin niya mga sir eh.
Kaya para
Hindi basta-basta yan. Ayan, bumuka. Hanggang sa pati yung bearing.
Hundred. Oh, sira na. Papalitan mo.
Bumuka.
Useless yun.
Lumaki.
Ayan. Lumaki yung butas. Kaya imbis na makatipid si sir, lalo siya mapapagastos kasi yun.
kaya yung
Kasama yan sa papalitan. Ang uh, presyo niyan sa Honda, five eighty to six fifty
inano niya, inano niya lang.
Kasi ay, wala.
yan mga sir. Yung bearing na yan.
Hindi, yung grinder na parang may bilog sa dulo.
At ito, nasa nine fifty yung shaft drive.
Yung bilog na maliit, so grinder niya lang to. Kasi ayaw pumasok to eh.
Ayan.
Ay, siyempre, wala eh.
Parang binawasan niya, grinder niya lang.
Pati ito.
Grinder pala yan.
Ito, ito mga sir, nare-remedyohan to. Pwede mo nating liyain to. Kaso nga lang, mayroon pang grinder dun sa likod nito, yung lagayan ng bearing. Grinder. Ayun ang medyo mahirap habulin. Ayan, kaya ang gaspang. Kaya dapat huwag niyong gaganyanin niya mga sir. Pag magdi-D I Y kayo ganito, ibalik niyo yun at saka nyo ibalik. Kung bearing lang dito may tatanggalin nyo. Pero kung papalitan nyo to, kahit pukpukin nyo na yan, okay lang kasi papalitan nyo naman na.
Pinukpok niya kasi pinukpok.
Pero pinukpok to.
Pokpok ka ng pokpok.
Ayan, dali.
Pokpok ng pokpok.
Ayan, tatanggalin natin yan. Tapos, uh, medyo tagilid kasi ako dyan. Kasi ginrender kasi dito mga sir. Tagilid akong uh, gawan parang paraan yan. At uh, ito, mayroon akong, mayroon akong extra na pang one two five din kasi magkaiba yung pang one fifty mga sir sa, sa Honda Beat. Sa one two five saka one fifty, ang pinagkaiba nila sa ipin. Sa Click one fifty, eighteen T. Sa, sa one two five, seventeen T. Yun yung pinagkaiba nila. At uh, ito. Yan, walang tama yan. Ito na lang yung gamitin niya kaysa yan. Kasi ginrender daw dito tapos nabusalsal dito.
Busalsal.
Kaya napakahirap natin tanggalin.
Hindi na busalsal din.
Ano pa? Ha?
Yan, dapat ito, ito, pasok mo dapat smooth na smooth siya, parang ganyan, no? Diba, smooth. Yan, tanggalin natin yan.
Pumasok, pumasok.
Yan, smooth to. Tanggalin natin to para tanggalin natin to para may testing natin dito. Yan, i-testing mo.
Lang boy.
I-testing mo.
Dapat binidyo ko pala yun, no?
Ah. Mm, ayan, testing mo. <clears throat> Ayan, ayaw pumasok. Pinilit na lang ito.
Ayaw.
Ayan ito. Ayan yung kanya mga sir. Ayan o.
Ayaw.
Ayaw. <laughs>
Ayaw, wala. Ayaw pumasok, walang baon.
Ayan, ayaw pumasok. Pero ito, ilagay natin dito yan. I-testing natin yung atin. Yung ibibigay lang natin kay sir. Ayan o.
Suwabe.
Ayan, dapat ganyan yan. At uh, dapat hindi tayo nagpupukpok dito mga sir para hindi nasisira at uh, hindi mapagastos yung customer natin. Dapat uh, magpupukpok tayo or maglulubog tayo dito mga sir. Dyan. Dito tayo magpupukpok sa dulo ng bearing. Ipaikot ninyo para unti-unting lumulubog. Hindi naman natin pwedeng uh, biglaan ang paglubog. Dahan-dahan pa rin. Ayun, nadali siya ngayon. Pati yung ano, yung uh, bearing ng uh, cover, yung cover ng crankcase natin, nadali din. Dahil uh, lahat ng bearing pinalitan, pinalitan to, ito lang yung uh, hindi napalitan daw kasi nga hindi niya matanggal. Pinainit niya ng pinainit hanggang nilalagyan ng karton daw. Pero hindi pa rin natanggal kaya binalik. Ngayon ay binalik dahil nga ito binalik yan dyan, nabusalsal. Ito may grinder dito eh, na-grinder to.
Yung grinder niya na lang para makapasok.
Yan, ginrinder to para pumasok. Pero wala dito ang problema. Ang problema nito andito sa bungad. Nasa bungad yung problema nito. Kaya ayaw pumasok sa bearing. Kaya yan. Ito lang yung ibibigay natin. Ito. Wala na to. Kunin lang natin yung bearing. Kaya dapat aware kayo mga sir ha. Para hindi mapagastos yung customer ninyo. Yan. Bagong palit lang yan. Ah, ito. Ito ibibigay natin. Bearing lang pagpapalitan natin. Siyempre, yung bearing na yan, para maingatan natin, doon natin sasalang yan sa may press. Yan. Tapos hugasan ng gasolina. At uh, ginawa natin dito, ball race. Magre-repack sana, kaso uh, wala tayong available na oil seal. Isa lang yung available natin. Yan yung ibibigay natin ha.
Si Will ko eh.
Bearing, yun kunin mo bearing niya. Yung dati pa rin, pagpalit mo. Yan, ibigay na lang natin yung kay ano, kay partner.
Kaso umalog bala yan.
Ha?
Umalog din mo.
Ha?
Umalog.
Bakit?
Ano,
Sa bearing. Okay lang, at least to follow na lang. Para doon lang yung kakalasin sa dulo. Pero bumili ka pa rin ng bearing ng cover mo ha.
Bearing, anak.
Side cover. Yung crankcase cover bearing.
Sa kabila.
Sa kabila. Doon, doon, doon. Sa ano, doon sa may cover. Ah, kasi lumaki yan.
Anong size niya, kuya?
Na Mamaya, bigyan kita sample. Para mapalitan mo yan, at least nasa bungad na. At uh, ito yung papalitan. Tapos, yung six two one, tanggalin nyo yung six two one din, Gerald.
Ah, six to one na ba? Kailangan six to two.
Hindi na, isang bearing lang. Napalitan na yun. Hindi naman masisira yung bearing niya. Hirap lang kasi may pasok dahil ginrender. Natawa si sir. <laughs>
Yung grinder parang
Ginrender.
dapat nilawayan nyo na lang, eh, no?
Oo. Ah, may pasok lang. Okay, mamaya. At uh, ayan, i-refresh muna natin. Ayan. Refresh muna natin. Tanggalin muna natin. Tapos mamaya, ugasan muna yung gasolina at ibalik natin. Tapos, ibalik natin yung takip nang uh, hindi tayo mahirapan at magtanggal. Okay, ito mga sir, tanggalan natin yung bearing. Ayan, wala na yung bearing niya. Ayan, wala na. Welding pa rin yung ginamit natin mga sir para mas mabilis na tanggalin. Meron din namang pa, ano, uh, proper tools para dyan, kaso wala, wala pa tayo ng ganun. Kaya welding at safe naman yung welding kasi magpapalit naman tayo. Ayan, hugasan na natin para maisalpak na natin yung six two oh one na bearing.
Ito, ang ganda mo.
Yan, gagawin yan.
Okay, yung mga sir, nalagyan na natin yung uh, shaft drive na binigay natin at uh, isasalpak na natin yung uh, crankcase ng ating uh, gear.
So, okay pa yan.
Ayan, doon tayo nagpupukpok sa gilid-gilid ng bearing mga sir. At uh, doon rin kayo dapat magpupukpok, wala nang iba. Kasi ginawa daw, inuna yung bearing, sinunod yung shaft drive, kumuha ng kahoy, saka pinukpok ng paganon. Eh, dapat hindi ganon. Ayan.
Oh, di ba? Ganun ba pa? Hirap tuloy.
Ayan, balik na natin. Iuna mo ito. Oh, tapos, tanggalin mo, tanggalin mo ulit para makita.
Hmm.
Ayan, diba? Mabilis tanggalin lang. Okay, balik mo na. Tapos balik mo lahat. Ayan, ganoon lang po dapat ano, ang gawin nyo mga sir para hindi rin kawawa yung ating mga customer. Kasi imbes na yun lang yung papagawa niya, mga bearing lang, kaso madadagdagan pa dahil sa uh, mali nating pagka, ano, pagtanggal uh, or paglubog. Kaya dumadami yung uh, sira. Siyempre, aayaw na yung customer natin. Dagdag pa sana na naman yan. Yan. Siyempre yung hose, huwag nyo rin kakalimutan na ibalik doon sa pinanggalingan yan, kung saan nanggaling. Kasi dahil dyan sa hose na yan, kapag nakalimutan nyo, maraming sisirain yan. Tulad ng bearing gear. Ayan, mangungonsumi naman yung ating uh, customer o mangungonsumi kayo mga sir kapag ka mali tayo ng, ng uh, pagkakagawa.
Yan, yan, dalawa na rin. Tapos delay.
Ayan, balik na natin.
Okay, ito mga sir, ibalik na natin yung uh, C V T. Yung isang bearing na hindi natin napalitan dyan, yung uh, bearing sa may cover natin. At uh, kailangan, kailangan pa rin mabilihan yan para hindi umingay kapag bumibirit ka. Nasira kasi yun dahil dun sa ano, sa shaft drive niya ano, nakalagay dati na bumuka. Kaya nung pinilit, ayun, nasira yung ano, yung uh, copper ng ating bearing ng panggilid yun nandito. Kaya dapat aware kayo doon mga sir. Ayan. Goods na goods na. At uh, makakauwi na rin ito mga sir. Kaya dapat uh, aware kayo sa ano, sa gagawin nyo mga sir para hindi dumoble yung gastos. Kaya yun yung ano, yung shaft drive na yon, hindi ko na pinabayaran yan o hindi ko na pababayaran kay ano yan, kay kay sir. Bigay ko na lang sa kanya yan para makalis naman ang gagastusin. Kasi kapag ka bumili pa siya ng ganun, medyo may kamahalan. Kaso nga lang yung bearing, yan ang uh, ibibilihan niya kasi napaka-importante yun na dapat standard pa rin. Yan, dito na nagtatapos yung video natin mga sir, ha. Okay, salamat, salamat.